Pag-ibig na parang sugal. Oo, hindi madaling sumugal, pero dahil nga sa gusto mong manalo, susugal at susugal ka pa rin. Hindi madaling masaktan ng paulit-ulit, pero kung para sa'yo, handa akong masaktan kahit ilang beses pa. Tanga na kung tanga. Parang linya sa pelikula, pero patuloy pa rin ako magiging tanga para sa'yo. Kaya ngayon, susugal ulit ako. Aasa na maririnig ang sagot na galing sa'yo. Sinabi ko sa'yo ang mga salitang, mahal kita. Hindi naman ako nagtanong, pero naghihintay ako ng sagot. Tiningnan mo lang ako sa mga mata, sabay unti-unting bumitaw sa pagkakakapit. Ang pinakamasakit na sagot sa lahat ng katanungan ko. Para akong binaril ng ilang ulit. Gusto kitang habulin, ngunit hindi ko magalaw ang aking mga paa. Wala naman akong karapatang habulin ka, di ba? Kasi wala namang tayo. Wala namang tayo. Wala naman akong pinanghahawakan. Bakit ganun, no? Sa dami ng pwedeng basagin mo, bakit puso ko pa? Sa dami ng pwedeng umasa sa'yo, bakit ako pa? Sa dami ng taong pwede kong mahalin, bakit ikaw pa? Bakit sa'yo pa? Bakit pa sa taong imposible akong saluhin kahit ilang beses ako mahulog? Sa huli, lupa lang ang sumalo sa mga durog na piraso ng puso ko. Teka, hindi ko namalayan. Tangina, simula pa lang pala. Lupa lang ang sumalo nung nahulog ako sa'yo.
Dahan-dahan mong bitawan puso kong di makalaban.